Good news mga ma'am at sir, may malinaw na progreso tungkol sa matagal na nating hinihintay na medical allowance. Noong Agosto labing-walo, sinalubong ng Teachers Dignity Coalition ang pangako ng D B M at DepEd na pabilisin ang pag-release ng pitong libong piso medical allowance para sa mga guro at empleyado ng gobyerno. Ayon kay Benjo Basas, National Chairperson ng T D C, malaking bagay ang naging dialogue dahil naipahayag nila ang hinaing ng mga guro. Inaasahan na ang benepisyo ay mailalabas bago matapos ang Agosto, sana ay sa anyong cash. Binanggit din ng T D C ang modelo ng Vigan City Division kung saan ibinigay sa cash ang medical allowance at humabol na lang ng proof of H M O purchase gaya ng kontrata, card o resibo. Hiniling ng T D C na gawing nationwide ang cash release dahil mas praktikal ito at tugma sa aktwal na pangangailangan ng mga guro. Marami na ring guro ang gumastos mula sa sariling bulsa para sa medical exams at gamot. Patuloy din silang nananawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na amyendahan ang ilang probisyon ng E O animnapu't apat upang payagan ang cash release para sa mga nangangailangan. Sabi ni Basas, dapat gawing simple, accessible at tunay na kapaki-pakinabang ang allowance na ito para sa ating mga guro. Ito ang Teacher Updates. Laging handang maghatid ng balitang tunay na para sa guro, mula sa guro.